Girl, saan mo today?
Sa third floor ng Federizo Hall.
Hala, nakakatakot dun! Baka maparamdam sa inyo si Sunshine.
What's scary about college life?
Freshman ka man or old student, hearing ghost stories or kung anumang kababalaghan dito sa Bulacan State University will never be a stranger to you.
Malas mo if may five to eight p m class ka.
Sa tanda ba naman ng mga buildings dito sa BulSU, marami ng kababalaghan ang naibahagi sa atin ng kapwa natin BulSUans. Just like Miss Sunshine, the most popular ghost story sa pinakalumang building dito sa BulSU, ang Federizo Hall. Kahit ang lakas mga K M J S ng mga eksenang ito, we cannot really hide the real horror inside the campus. And you know what's more frightening than these fictional stories?
What do you think?
What do you think?
Ay, ang init! Diyos ko. Nakakainis. Paano ako magsusulat niyan? Walang patungan. Puro kalawang pa. Kasabay ng pag-usbong ng mga bagong gusali dito sa BulSU, nananatili pa ring suliranin para sa mga estudyante ang kakulangan sa maayos na silid-aralan sa mga lumang gusaling ito. Nangangalawang na mga bakal, pudpud na mga kahoy, kawalan ng air conditioning units at mahihinang electric fans. Ilan lamang ito sa mga iniinda ng mga mag-aaral sa tuwing nagkaklase sila rito. Kaya nga hirap ang administration noong panahon ng suspension dahil sa mataas na heat index. Fear is truly a part of every student's journey towards their dreams. Kwentong kababalaghan man ito, dapat ina-acknowledge ang emotion na ito just like how we should be focusing on students' needs.
Mas nakakatakot kasi mapahamak ang mga estudyante sa paaralan kung saan mas expected na safe sila.
By providing quality facilities while we embody quality education to these eskolar ng bayan, we can help lessen their burden, or much better, lessen their fear. Uy girl, saan ulit next subject natin?
Sa Federizo Hall B, nakakatakot, dumidilim na.
Te, mas matakot ka sa init, mahimatay ka dun.